Ano na?
Bumukas na?
Motor na. Ryan.
Akala, Jay, pangalan siya mo, ano? Hindi mo na magkano dyan sa...
Doon ka na, show. Mamaya, dyan yung muna.
Ano, JM? Tangina mo, JM.
Punas ko yung camera ko dyan.
Tang ina mo daw, JM.
Punasan mo nga yung...
Hawakan mo na to.
Hoy!
Ano?
Hoy!
Ano?
Ano ka daw?
Tanga, hindi ikaw. Si ano, si...
Ay, kala ko ako.
Sabihin mo, punasan niyo yung ano ko, yung sa camera ko, sa may ring doorbell.
Sila physical charging only.
Yan.
Lang.
Punasan mo yan.
Wait lang.
Umaga sa inyo?
Ang gabi dito. Ano ang gabi na nagkakatipid?
Kanto ko sa'yo.
Aray!
Bobo!
Maka.
<laughs> Di mo abot? Abot mo?
Ba't yan?
Abot mo?
Mas lang.
Di daw abot.
Ah, tinatanong ko lang.
Nasa loob po ako, ya?
Hindi kita inaasar pa.
Hugasan mo nga dyan, hugasan mo, punasan mo yan.
Nasa mo yung
Ang alin?
Tangina mo,
ako.
Hindi. Tinatanong lang kita.
Sumbong kita. Ang abot mo yun.
Pumatong di na abot.
bo, bakla.
Kaya tres gumawa siya ng paraan.
Ikaw nga, hindi walang paraan. Okay na to, kuminis na.
Boy, bakla.
Sino kasama mo dyan? Sino yan? Sino yan dyan?
Si Jamir.
Si Jamir, tahimik lang.
Jamir.
Pag sinapak ka niyan, laglag ka din dyan.
Hawakan mo. Sabi mo ayusin.
Si Jamilin eh. Sino yung Jamilin?
Ha?
Abnormal ka rin.
Drolman. Wow.
Nandiyan pa sila Tita May?
Ha?
Nandiyan pa sila Tita May?
Ewan ko po.
Okay na,
Ha?
Ryan, pagsabihan mo yung bata na yan, bastos.
malinis na.
Ano?
Bastos, sabi, dinidilaan ako. Napaka ano,
Nakikita ko kayo, inaano niyo eh. Ano bang ginawa niyo?
pangising-ngisi.
Nakita ko sa camera eh. Ano ba sinasabi niyo sa kanya?
Pangising-ngisi nga eh.
Daw naman po kayo ah. Sabi mo, dito, umakyat na lang po ako dyan eh.
Kahit mo nga ako, baka sa mga ako.
Kaya nga, inaano ka dyan eh.
Ay, kausapin
Ano
Sabi ka naman
mo.
sinasabi niya na ano?
aakyat.
Kausap.
Sabi mo, akyat na lang ako dito.
Napaka ano, gumalang ka naman.
Ha?
Ang bata-bata mo pa.
Ano ang ginagawa?
Mama, akong ginagawa, kakatok lang ako dito. Sabi mo, akyat ako dyan.
Hindi naman nakakita akit. Ba't kaya ba siya akit sa ano, sa bakod? What the fuck?
Ba't kita utusan?
Like di makakit sa bakod yan.
Ikaw, inutusan mo ako, umakyat sa baba.
Eh, ba't ganyan ka, ha? Hindi ka ba tinuruan?
Yung ano sinasabi niya?
Yan yung ano niya, oh, mahangin.
Tumigil ka. Ikaw, ikaw. Ha? Pag sinaway ka, makinig ka, ayan sa CCTV, oh. Reklamo ka. Pag sinasaway kayo, tumigil na kayo. Ha? Ano yung iniyak mo? Ha?
Ah!
Susunod ka sa akin. Hmm? Sige na, pasok ka na sa loob. Basta pag tumungtong ka rito, yung bunganga mo, isarado mo, ha?
Sinasaway kayo kasi pag nandito kayo, ang ingay ninyo. Hindi na kayo makatulog sa inyo. Hindi kayo lumugar. Hindi naman namin kayo ni-istorbo ha.
Tumahimik ka na dyan. Pumunta kayo, nag-iingay ka, nag-iingay. Pwede lang pumunta dyan nang hindi nag-iingay, ha?
Kakatok, ang lakas ng katok, sisigaw.
Pasok sa loob. Pasok sa loob. Pasok ka na.
Tara, ano ba yan?
Oh, masama tingin mo. Halika. Loko-loko. Paano mapasok dyan? Ikaw lumabas dito.
Kaya nandiyan na rin kasi yung mga,
Ako, tigilan mo ako, ha? Ganipis ang katawan mo nga ako, ha? Ganipis ang katawan mo nga ako, ha? Ganipis ang katawan mo nga ako, ha? Ganipis ang katawan mo nga. Sama mo tumingin.
parang yung nanay nila eh.
Sige, ikaw bibidyo ka ba? Ha?
Yabang na itong tagapagmana na to. Patay gutom naman. Tagapagmana na to. Patay gutom naman. Tagapagmana na to. Patay gutom naman. Ha? Bobo! Para kami nanay mo.
Tama ka ba dyan?
Hoy! Dahil teacher, hindi ka napapansinin?
Oh, namura ka pa tuloy.
Gabo! Hoy, nagmura oh!
Namura ka pa.
Narmura pa ako ng, ano, ng...
Pag hindi mo sunod kailangan sabihin niya. Dito yung bago.
Sabihan mo yung mga pamangkin mo dyan, mga sarang ulo niya. Sige, magmura ka! Ikaw maganda? Ha? Sara ulo kayo, dadayo kayo dyan parang yung ano mo eh. Mas pangit kayo. Oo, ha, sige. Sige lang. Ang bata-bata mo pa, yung bunganga mo. May pinagmanahan ka eh. Matarantado ito.